Yeah. Hi!
Hi mga idol! So, abang-abang sa mga palabas na.
Mga vlog, mga content.
Oh, sa mga baksidor dia.
Boxer na. Nanami panglaban, no?
Na may panglaban. Abang-abang mo dia.
Ngita mig sumbagay ron.
Yaha kay.
Ngita may sumbagay ron. Tama ro, di ba? Oh, ay pakitang masol.
Sim sukol ani. Eh, masuk.
Oh, gamay ra kay Brad.
Isang masol. Ah, gamay ra gyud. <laughs> Nawar mga idol, oh. Hmm?
Naamray ka baga.
Alright.
Uh, Blogs TV uh, and official main uh, Lindon Ranggol.
Ah, ah, Facebook page, Brooks Vlog. So, paki-follow, like, and shares.
Okay.
Thank you. God bless.
Ay mo ha.
Uh, Shaira Matina Molina and Ambisyosa Vlogger.
Ah, sa kuwa.
Please.
So ayaw kalimot sa kuwa. Itong mga nanghagit to sumbagay da. Jara.
Ay, gahak eh.
Magkuyog miyan eh.
Kuya gani. Okay na.
Ha?
So, salamat sa mga nitanaw mga idol ha.